Okay, o ko kong matalaman Okay, uh, today is Monday niya uh, April 22 2022 uh, Mauna yung mga flag raising ceremony uh, The sa lungsod sa Matalog O uh, ang uh, preparation para ready to po na ito guys uh, Mag-upis na ba? Uh, one daily routine uh, The sa accounting department Uh, diri sa lungsod sa mata. Ako uh, mang hinaot nga amatina uh, bangayto ta kanunay alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa matalo ikop pipi pinaoraay nga mo-serviceyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matano ati og oh, minahal kong Matalonon okay karon dai ang flag ceremony <laughs> Kuan uh, Ron, April 22, 2024 guys. Ah guys <laughs> guys, okay mau flag raising ceremony, karung buntag dari sa uh, local government government unit atau mata dong. Okay. Mau update, today is Monday, April uh, 22, 2024.